Umalis ng aking asawa guys, si Inday ay nagpapakain na naman ng gulay ng aking mga alaga. Ayan guys, si Inday ay nakapunta sa bukid. Bukid ng mall. <laughs> Ayan, nagtago si hamster. <laughs> Busog na busog na naman sila guys kasi marami kaming nakuhang gulay para sa kanila. Ayan guys, oh, may mga lettuce pa yan na mga kasama. Ayan, yung magkapatid. Si Pigosis at si White. Ayan, magkapatid yan sila guys. Tuwang-tuwa na naman sila dahil marami na naman silang gulay na kinakain. Ayan oh, tumataba na naman yan sila.
Oh, marami siyang litos.
Ayan, busog na busog. Ayan, marami kaming gulay na nakatambak ngayon para sa kanila guys. Ayan, tuwang-tuwa na naman ang aming mga alaga. Ayan. At ito naman yung dalawang barako. <laughs> Dalawang barako. Ang mag-ina pala guys. Ayan, yung mga dalawang nakakatakot yung mukha nila kasi nga itim yung kulay nila. Kaya yung iba guys ay matatakot na sa kanila. <laughs> Mabait naman yan sila guys. Yung nanay talaga, nung hindi pa yan nabuntis, maldita talaga yan. Bigla-biglang nananakmal yan. Mula nung nanganak yan siya guys, medyo ano na siya, kumalma na siya.
Masama ang tingin.
Hindi na siya gaano na nangangagat. Ayan o. Oh. Galit na galit na yung mukha oh. Parang gusto pa akong lalamunin ng mag-ina na to. Ayan o, <laughs> oh, sama ng tingin sa akin. <laughs> Ayan, dahil nga yung nanay nyo ay nakabit-bit na naman <laughs> ng gulay para sa kanila.
Yan naman mag-asawa. Magpaanak na yan silang dalawa.
Ayan, may masarap na naman silang makakain.
Papabuntis na to eh.
Ayan naman guys ay mag-asawa.
Papabuntis na yan. Ano yung dito? Dito.
<laughs> Ayan, ready na yung isa para pabuntisin namin. Para naman magkaroon na naman ng mga sanggol sila.
Ayan pala.
Ayan, si Black White at yung anak ni Hamster. So ayan, tumambling yung camera ko guys kasi tinulak ni White. Bigla na lang niya tinulak yung camera ko. Ayan, maldita talaga yung White na yan. <laughs> Manang-mana yan sa nanay niya. Nung nanay niya dati, si Hamster, maldita talaga yon. Kaya nung nanganak